Hi. Kayo po ba nanay niya?
Oh.
Wala po kayong dapat alalahanin. Ligtas po ang anak ninyo. Pero kailangan pong mapag-usapan ninyo ng mabuti kung ano talaga naging problema at naisip niya ito. Siguro makakatulong kung kumonsulta kayo ng isang psychiatrist para sa depression niya. Lalo na't hindi po ako makakapag-prescribe ng gamot niya dahil baka makaapekto po ito sa lagay ng bata na dinadala niya.
Ho? Bata?
Ah, hindi niyo pa ba alam? Buntis si Rhodora.
Anak, hindi ko alam na buntis ka.
Mami, ngayon ko lang din po nalaman.
Pero, wala ka namang pinapakilala sa aming nobyo mo. Eh, sinong ama? Rhodora, magsalita ka sa akin. Huwag ka matakot. Hindi ako magagalit. Sinong tatay ng dinadala mo?
S- Si Joaquin po.